So yan, what is up mga kainsan? Meron tayong solid walk-in customer, si Isko. Ginabi po ata kayo, bossing.
Galing kami Zambales.
Ay, opo, ang layo.
For today's video ay may dumayo nga na kainsan natin from Bulacan.
Pero hanapan ko daw si bossing ng mga...
Pero ngayon ay galing sila ng Zambales, dito na lang sila dumiretso. Kaya ginabi sila, ang oras nga pala ngayon ay alas 8 na ng gabi.
Usually sir, ano po yung mga Levi's nyo?
Pero okay lang kasi dito naman kami natutulog sa aming shop.
Anong number?
Ito na nga at hinanapan ko na si sir ng mga pangmalakasan dito sa loob.
01? Okay, so, ito na lang po yung mga Levi's natin. Konti na lang din. So, ito yung mga hinihimay-himay ko lang. Inuunti-unti ko para sa mga walk-in customer. Yan. Marami-rami pa naman ito. Nasa 20 piraso. And then, balak ko na itong i-live. Siguro bukas, ganun, or sa katapusan. Start na to ng live para ano, maubos na. So, yan. Ang gaganda po ng kulay. Okay, so papasukat natin to lahat kay sir. Yan, para marami siyang pagpilian. Sana may magkasya. Tara. Ito, kahit pa paano may napili tayo kay sir, 511 ng mga made in Mexico. Ito yung napili ko kay Bossing, 511, made in Mexico. Sana magkasya. Ito pa, dark wash, 510 skinny, made in Mexico. Premium. Yan, leather patch. May black pa, size 32. Okay, so waterless na rin po ito at made in Mexico din. O, di ba? Ang ganda niya. 511. Ito, sana magkasya. Maganda yung kulay nito, abuhin. And then, may mga pang-sale tayo ito. Ito, mga pang-sale natin. Tara.
Iba po namin na nag-sale po, naubos po sa live eh.
Ito, si Bossing naman, syempre, nakapalo yan. Bibigyan ko ng 500 discount yan si Bossing. Lahat ng items and ano, each, less 500. Ito yung 511 natin na naka-butterfly. Ayan o. Di ba? Angas. Sa Levi's, 32, siguro 31, gano'n.
Hindi putulan.
Ayun, solid. Maangas nga sir yung dating, parang taper siya.
Pwede sa. Pwede na.
Pinag-iisipan na nga ni sir itong 510 skinny na to, pero syempre napaka sobrang ganda na rin ng lapat kay sir. Ang problema, medyo nahabaan si bossing, pero sabi ko naman, eh pwede naman niyang paputulan. Solid nga itong suot niya, 510 skinny stretchable, dark wash, at made in Mexico.
Ito sir, try mo. Promise, lalapat sa'yo.
Pero may inalok ako kay sir, itong hawak ko na to, siguradong pag sinuot niya ay hindi niya na talaga huhubarin.
Pumapasok din yung 32. Ayan, boss, oh, makinis pa sir.
Waist 32 kasi to kaya hindi na sinukat ni sir, pero sabi ko sa kanya ay maliit po ito na 32, yung tipong umurong yung sukat.
Oh, 32 nga to, boss. Pero, oh, di ba?
Kaya naman isinuot ko at pinakita ko kay sir yung lapat.
Maliit na 32, boss.
Kaya naman nung nakita ni sir yung fit ay isinukat niya na rin at ito na yung napili niya.
30, 30 lang po yan, pero standard po yan.
Dahil napaka sobrang ganda lumapat.
Ito naman, Mexico po kasi to.
Maganda yung tela, malambot, syempre bago yan at made in Mexico din.
Straight to fit, umurong siya ng 2 inches.
Ayan na nga, nakasuot na kay sir, grabe napaka sobrang ganda.
Sukat mo, boss. Bibigla.
Bumata nga siya ng 25 years dyan.
Yan, boss. Bumata na lang.
Siyempre, pag dito ka kumuha sa Coleens, babata ka talaga.
Grabe yung fit kay sir. So yan, what is up mga kainsan? Meron tayong solid walk-in customer, si Isko.
So yan, what is up mga kainsan? Welcome sa Coleens. Meron tayong solid walk-in customer, si Kuya Manny from San Miguel, Bulacan. Napaka sobrang ganda naman nakuha ni Sir at nakakabigla dahil pinakyaw ni Bossing yung mga mamahalin nating Levi's. Ito yung unang nakuha ni Sir, 512, na slim taper lunar po ito and then premium na rin siya. Genuine quality clothing, golden selvage. Ito, bentahan nito mga kainsan, 9,000. Pero binigay ko lang kay Bossing ng 7 kiyaw. Syempre, pag walk-in customer, may malaking discount. So halos 2K yung na-discount natin kay Bossing dyan. Boss, ito muna. And then papakita ko itong nakuha ni Sir. Mahilig si Bossing sa mga kakaibang Levi's. Ito yung kakaiba nating 501 rip jeans pampabata. Hindi lang 25 years ang ibabata ni Bossing dito. Dahil napakaganda at limited edition lang to. So kulay white patch and white patch and big E po yan. Premium din po ito, genuine quality clothing, tattered na Levi's 501. Okay, and then isa pa, yung 512 na warm natin na leather patch. Nasa 7K din ang presyo nito. Ayan, so PM na lang po. Kung may magugustuhan po kayo, screenshot nyo na lang. Thanks for watching. Legit po ba yung Levi's natin, boss?
Babalik-balikan nyo po.
Yes.
Legit na legit po.
Yun, maraming salamat.
Mga product dito.
Grabe, solid. So yun, maraming maraming salamat. Kung gusto nyo makakuha ng pangmalakasan at original Levi's jeans, punta na kayo dito sa Coleens. Dito lang po kami matatagpuan sa Maharlika Highway sa Macabeste, Cabanatuan City. Thanks for watching. Don't forget to like, follow, and share. Bye-bye.
Zambales, ako pa.